Sino lang ba ang kayang tumalo kay Sung Jin-Woo? Solo Leveling, mga natalo at halos tinalo siya. Isang Shadow Monarch. Isang halimaw sa lakas. Pero kahit si Sung Jin-Woo, may mga laban din na halos hindi niya kinaya. Sa video na to, pag-uusapan natin ang iilang nilalang na tumalo, o muntik nang tumalo kay Jin-Woo, at bakit napakabihira ng pagkakataong iyon. Handa ka na bang muling masilayan ang mga sandaling nanginig ang Shadow Monarch? Tara, simulan na natin, after ng intro. The Dual Dungeon Statue God. Ang unang halimaw na nagpabagsak sa kanya. Bago pa man siya naging Shadow Monarch, isa sa pinakaunang, nakakakilabot, na nilalang na tumalo kay Jin-Woo ay ang Statue God sa Dual Dungeon. Oo, ito yung eksena kung saan literal na isa-isa silang pinatay habang nakaluhod. Dito, naranasan ni Jin-Woo ang tunay na kahinaan. At ito rin ang turning point kung bakit siya naging player, at muling nabuhay. So yes, unang talo niya, pero siya rin ang pinili ng system pagkatapos. Igris, ang Shadow Knight na una niyang nilabanan bilang player. Si Igris ang isa sa unang boss fight niya matapos siyang maging player. Sa unang laban, muntik siyang matalo. Pero dahil sa mabilis na pag-upgrade niya ng skills, naging pantay ang laban. Eventually, napagtagumpayan niya, at ginawa niya pang unang loyal shadow si Igris. Lesson: kahit sa mga unang yugto pa lang, hindi basta-basta si Jin-Woo. Pero natuto siya mula sa bawat talo. Baron, Monarch of White Flames. Ito ang isa sa pinakamahirap na boss fight ni Jin-Woo. Si Baron, isang Demon King, ay hindi lang malakas, meron siyang makapangyarihang lightning magic at brute force. Muntik nang madurog si Jin-Woo rito, pero dahil sa tulong ng kanyang Shadow Army at quick decision-making, nanalo siya sa dulo. Still, isa ito sa mga laban na umabot sa limitasyon niya. Bellion, Shadow Monarch's Right Hand, one-on-one fight. Ito ang laban bago tanggapin ni Jin-Woo ang kanyang buong kapangyarihan bilang Shadow Monarch. Si Bellion, ang right-hand warrior ni Ashborn, ang ultimate test para kay Jin-Woo. One-on-one silang naglaban. At guess what, nahirapan si Jin-Woo. Hindi siya agad nanalo. Pero nang tuluyang tanggapin ni Jin-Woo ang mana ni Ashborn, siya na ang bagong Shadow Monarch, at si Bellion mismo ang yumuko sa kanya. Antares, the Dragon Monarch, Final Boss. Kung merong tunay na kalaban na halos tumalo kay Jin-Woo kahit full power na siya.
Ito ay walang iba kundi si Antares, ang Monarch of Destruction. Si Antares ay literal na isang walking apocalypse. Kahit full Shadow Monarch mode na si Jin-Woo, hindi siya sapat para talunin si Antares ng mag-isa. Kailangan niyang humingi ng tulong sa Ruler of Time para i-reset ang timeline at makuha ang chance na talunin si Antares. Ito na yung literal na, talo kung walang external help moment ni Jin-Woo. Technically, walang tumatagal pero may ilang halos nakatalo. Sa totoo lang, kapag fully powered na si Jin-Woo, halos wala nang makatapat sa kanya. Pero ang mga nabanggit natin, sina Baron, Bellion, at lalo na si Antares, sila lang ang mga nakapagbigay ng tunay na banta sa buhay niya. Kaya kung iniisip mo na si Sung Jin-Woo ay isang invincible hero, tama ka, sa dulo. Pero bago siya naging Shadow Monarch, pinagdaanan niya ang impyerno ng pagkatalo, takot, at sakripisyo. At sa mga iilang nilalang na humamon at halos tumalo sa kanya, sila ang nagpatunay kung gaano katindi ang pag-angat niya. Kung nagustuhan mo ang kwentong to, huwag kalimutang e-like, e-subscribe, at e-comment kung sino sa mga kalaban ni Jin-Woo ang pinaka-epic para sa'yo. Ito ang Solo Leveling, at ito ang kwento ng tunay na hari ng anino. Muli, ito ang Anime Tsismis.